Daddy Polo, Happy Valentine's!
Wow.
Valentine's!
Wow.
Valentine's, Tatay! Happy Valentine's! Tul. Hala! Happy Valentine's!
O, ibigay ko kay Daddy Polo.
Oh, ang dami pala nga bigay ah. May mga secret pala ito dito.
Happy Valentine's!
<laughs>
Bawal ang ano eh. Hindi na kami nagbigay ng chocolate, ng cake, kasi bawal.
Oh.
Kasi mahilig ka sa halaman.
Oh, maganda nga yan ah.
Ayan. Happy Valentine's.
Ganda naman ang halaman na yan. Magandang gabi po at ngayon po ay susundo ako doon kay Maylin. At Happy Valentine's po sa lahat. Ngayon po kasi ay Valentine's. Ayan si Nita oh.
Ano po? Happy Valentine's po lahat.
Happy Valentine's po daw sa lahat. Oh, ito naman si Nea. Ano
Magandang gabi. Happy Valentine's.
Oh, ayan si Nea. Ayan. Iwan ko muna kayo ha. Susunduin ko na yung dalawa. Ayan. Po at susunduin ko na itong dalawa. At ngayon po ay araw ng Valentine. Happy Valentine's po pala sa lahat. At hindi, wala kasing kalam-alam si at susurpresahin ko po itong si Mrs. kasi po ito po yun ay alam niya, wala man lang binibigay sa kanya. Pabibiling ko po yung dalawa. Ayan. Tara po at samahan niyo ko sa pagsundo po dito sa dalawa. Kasusundo ko nga po lang dito sa ano, matraffic po ngayon. Dahil po ngayon ay Valentine daw.
Valentine's.
Happy Valentine's Day po sa lahat.
Day po. Sa lahat.
Ayan. Happy Valentine's po sa lahat. Ayan, at nasundo ko na nga po itong dalawa. May dadaanan pala tayo.
Hello.
Sino po?
Dadaan tayo ng bulaklak doon. Bibigay natin sa kay nanay. Eh.
Yay!
<laughs> Oh. Tapos kayo, ano ang ano sa inyo? Ano ang ano natin kay nanay? Ano sasabihin niyo? Valentine kasi ngayon eh.
Ah, Happy Valentine's, Nanay.
Oh.
Happy Valentine's po.
Bibili na tayo ng bulaklak ng katuray dyan.
Happy Valentine's po sa lahat.
Ayan. Shout out din sa mga sa lahat po ng charity viewers.
Happy Valentine's, tatay. Happy
Happy Valentine's po. At sa ganun po rin sa ating mga sponsor.
Valentine's po sa lahat.
Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa buong PB Team. Ayan.
Hello guys!
po.
Shout out po sa inyo.
Shout out po sa inyo at Happy Valentine's.
Tayo po ngayon ay Valentine's po, kaya po tayo ngayon magbabatian.
Yan. Wow, magbabatian daw kayo. Bakit meron bang hindi nagbabatian?
Dapat
Kayo, sa inyong apat, hindi ba kayo nagbabatian?
nagbabatian po.
Nagbabatian.
Oh, nagbabatian pala eh. Sige.
Magbati na po kayo sa kawa niyong may nangungutang. <laughs> Joke lang.
Oh, yan. At dadaan tayo dito ng flowers. Baka meron dyan. May makita tayo dito sa daan. Ayan. Tara na.
Apa.
Eh, medyo na-late na tayo. Ayan, grabe po traffic, oh. Ginagalaw. Yung problema. Ito po yung ano pagka Friday. Traffic po talaga. Ayan. Tapos Valentine pa, kaya ayan. Maraming labas sa mga sasakyan. Ayan, nasa yun, meron po doong bilihan. Hindi po kami makaparking. Kaya magandang gabi po. Sorpresahin ko po si nanay. Sorpresahin natin si nanay, ano? Russell. Ano? Ayan. Bibili kami lang. Amo na tatawid, ha? Ayan, oh. Ano ba maganda kay nanay? Ah. Yun na lang. Flower. Ayan na.
Tatlong rose na puti.
Alin ba maganda? Ito? Ha?
Ito.
Iyan? Ha? Ha? Ito na lang. Oo, oh, yan na lang.
Ay, kukunin daw ito isa dyan.
Ayan. Nabili po kami ng bulaklak dito. Kasama na kami. Grabe po yung traffic. Kanina. Valentine po. Wow, ang ganda. Ibigay natin sa nanay yan.
Siya, tapos may ano dyan.
Ano? Ibigay natin sa nanay, ano?
Apo.
Wow. Batiin din ninyo siya. Kasi kanina, kasi maaga. Sa teacher ba, nabigay din kayo?
Apo.
Sa inyong teacher?
Apo.
Oh, ayan. Ayan, tara na. Hindi po yung traffic na dinaanan namin ngayon.
Saan?
Yan lang sa Salcedo. Yan. Nasa may Salcedo.
Ay, bibigay ako sa'yo.
Wow. It's my Valentine. My
Oh,
Happy Valentine's po!
Valentine.
grabe yung traffic eh.
Wow.
Traffic kami sa Bulaklak.
Thank you. Wow, may pabulaklak si Tito Herns. Uy.
Yeah!
Oh.
Ayan, medyo na-late po kami. Nasa sina Sinea?
May pa-flower.
Ha?
Ha?
At kararating lang po namin.
Ay, nako.
Na-late po kami. Grabe po kasi yung traffic.
Hinintay pa po. Ayan na, nandun si Tito PJ.
Ay, doon po sa inanuhan natin.
Okay, bilisan ninyo. Magbihis na kayo. Okay, for you. For you, happy Valentine.
Oh, wow.
Yay!
Oh, yan, di ba?
Thank you po.
Ay, sa akin wala.
Kinuha ko pa ito sa garden.
Valentine!
Ay. <laughs> Happy Valentine.
Ah, Valentine.
Ay, nako, yung ano po, si Ninita po, si Nea, nandoon sa ano, nasa restaurant na.
Wow, nasa restaurant. Pupunta pala tayo ng restaurant.
Wow, thank you for the flower. Oh.
Sabi ko na nga sa'yo, kakain tayo sa Ratos eh.
Wow.
Ah, meron ka.
Ngayon ba lang nyo naranasan itong ganito? Ngayon bulaklak si Russell ngayon daw lang. Wala daw naman silang mga ganong ano.
Wala po kami pakialam sa inyo. Kasi hindi po namin alam.
Ay, yung ganyan, wala.
Hindi po namin alam kung
Hindi kayo nagbibigay kahit na yung maliit na bulaklak lang doon sa inyo?
Wow. O, kunyari, yabang Ermite.
wala po kaming alam sa Valentine.
Ha?
Halika, dali na!
Wala kaming alam.
Dali, pang-reel eh. O, dali.
Oo, at least naranasan nila yung mga gano'n.
Ay, sorry. Hindi ko pa yung binili. O, binibigay ko sa inyo. Yung dalawa na bigyan ko na.
Ah, yun.
Kayo, ngayon lang dumating. Sobra po silang na-late.
Ah, yan.
Kasi nandun na kami sa restaurant. Kaya malapit lang dito.
Grabe yung traffic.
Thank
Oh, marami ito. Patis?
Pahatid, pasakay na lang kayo.
Happy Valentine's po!
Happy Valentine's po.
Ito libre po si Daddy Paul.
Enjoy po kami dun. Tapos busog po kami sa kanta. Nakikinig po kami. Ang gaganda ng...
Oo.
Thank you po, Daddy Paul, sa
Thank you po, Daddy Paul.
Thank you.
pakain, pakanta.
Shout out po sa lahat. Happy Valentine po ulit sa lahat. Ayan.
Bye-bye po!
Bye-bye! Good night!
Good night.
Happy Valentine's.